Hello mga katigang. Ayan, September twenty-two pala ang balik ko sa Saudi Arabia. Akala ko pa nga noon hindi na ako makabalik. Pero ayan, nandito ako ngayon, nagtrabaho na dito ulit sa Saudi Arabia. So bago ako pumunta doon sa boarding area ay dumaan muna ako sa O F W Lounge. Hindi pwedeng hindi madaanan ang O F W Lounge. Ayan guys, so Uh, pagdating ko kaagad guys, inuna ko kaagad pinuntahan ang <laughs> pagkain agad. Lugaw kaagad yung bumungad sa akin. Lugaw, may mga ano, pastries, mga tinapay, may kape, unlimited juices, coffee and tubig. Marami dyan guys. So, at saka napaka ano ng mga taga O F W Lounge, yung mga staff, kasi sila mismo nung pagpasok ko mismo, sila yung nagbigay yung lugaw sa akin. So yung the rest ako na yung kumuha. So magandang pahingaan guys habang naghihintay ka sa iyong flight. Ayan, pwede kang magkape dyan, pwede kang uupo, mag-snack. Pero ang pinaka-importante lang talagang pinuntahan ko dyan guys ay yung kukuha ako ng O F W e-card. Ayun. So pagkatapos kong kumain, pumila ako saglit. So in just five minutes, uh, nakuha ko kaagad yung O F W e-card ko guys. Habang naghihintay-hintay, nag-video-video muna ako yan. Balik ako dyan. May mga chichirya din, may mga uh, pwede kang makain yan, mga snack chicha. Ayan. So marami tayong mga kababayan dyan guys na pupunta sa iba't ibang bansa, no. Ayan o. Naghihintay din sila, yung iba kumakain, yung iba kumukuha din ng e-card gaya ko. So napakabilis ng proseso guys, in just ten minutes nakuha ko kaagad yung ayan, O F W e-card ko. Ayan o. Thank you so much sa O F W Lounge, no, sa mainit na pagtanggap. So pagkatapos ko dyan guys, ayan, nag-video-video ulit, picture-picture.